Naging sulit naman ang paghihintay para sa ikalawang Pilipinas Debates. Umaatikabo ang sagutan ng mga kandidato nang matanong sa ilang issue. Hindi rin naiwasang magkapersonalan. Nagbabalik si Maricel Halili.
Kandidato para sumagot. Pagkatapos ng kanyang sagot, maaaring mag-react ang iba pang
Round one pa lang ng ikalawang Pilipinas twenty sixteen Presidential Debate, naging mainit na ang sagutan ng apat na presidentiable. Mga miyembro ng panel ang nagtanong sa bawat kandidato. Unang isyong tinanong kay Senadora Grace Poe, ang Freedom of Information o F O I Bill na hindi nakalusot sa Senado.
Kaya hindi ito nakapasa sapagkat hindi po ito pumasa sa Kongreso rin. At nangyari yon sapagkat maski na sinasabi nila na ito'y prioridad ng administrasyon, hindi po natin nararamdaman na tunay nila itong itinutulak. Para sa akin, ayoko na lang sabihin kung sino dito ang haharang, pero sigurado ko na merong haharang sa mga kasama ko.
Nyo, uh, Luchi, kailangan ho itong freedom of information.
Lahat naman daw ng presidentiable pabor sa pagpasa ng F O I Bill. Para patunayang sang-ayon si V P Binay sa transparency, ipinakita niya ang waiver para mabuksan ang kanyang bank account.
Ito ho ang sagot sa graft and corruption, eh. Transparency. Uh, wag na ho natin lalagyan mga debate-debate pa o ano. Ito nga, isa sa dokumento kong, dokumento ko hong uh, dala-dala dito eh. Uh, pinirmahan ko na ho ito. Yayakagin ko kayong tatlo, napirmahan natin ho, waiver ho yung A M L A na tayo ho ay imbestigahin. Ah, para makita ho yung mga lifestyle at saka yung executive performance natin.
Tama.
Mayor Duterte.
We signed a waiver to we waive our rights so that uh, anybody can, I said, look into bank accounts.
Kayo rin po.
If I were the president, uh, day one, I will uh, ask everybody to cooperate. And I just, uh, na, nandyan na yung waiver mo, Vice President.
Ah, oo, ah, nandito na.
Nandyan na yung waiver mo.
Yun na nga, kaya ko gusto may dokumento ipipresente.
Kakatakot ka na. Nakakatakot ka na kaya, pipirmahan ko diyan sa harap mo.
Ah, ah,
Ako po ay nag-umihingi ng paumanhin publicly sa kay Mister Vice President kasi po kami po ang uh, nagbigay pahintulot po sa kanila na magdala ng notes. Yan rin po ang dahilan kung bakit po naantala po ang pagsisimula nitong debateng ito. Pero sa puntong ito po, Mister Vice President, with all due respect, I have to tell you, we will abide by the COMELEC rules.
Ng kahit anong waiver, matapos ito.
Hirit ni Mar Roxas,
Kung ang bawat isa sa atin ay nais pumirma ng kahit anong waiver, matapos ito ay sa labas po, pwede natin ipakita kung anong waiver ang pipirmahan natin.
hamon ni Digong.
Uh, marami kang kaso sa C O A pati sa Ombudsman. Eh, hindi, public knowledge naman yan eh. At ako naman ay sinasabi ng una na there's a technical malversation. Ang tanong ko, and if you can produce even, may I have extension?
Yeah, yes. Yung extension, pirmahan namin yan, tapos kung may kaso ako, we will withdraw from the presidency.
Eh kasi oh, ang premise mo eh yung may kasalanan, mag-withdraw.
Hindi, hindi. Hindi may kaso.
Ako, uh, ako, hindi ako nagnakaw.
Wala pa tayong kasalanan.
Wala akong uh, kwan. So, <laughs> bakit ako mag-withdraw? Ha? Kung ikaw, sa konsensya mo, may kasalanan ka, o di mag-withdraw ka.
O hindi kaya dahil malaki na ang gastos mo.
Si V P Binay tinanong ng panel na kung siya ang manalong Pangulo ay ano ang gagawin niya sa anak na si dating Makati Mayor Junjun Binay na nahaharap sa criminal case.
Pagka na-convict, o di parusahan. Eh, yun ang conviction eh. Kaya lang, yung bintang, hindi ho yun ang conviction. Kailangan no, para maging totoo. Alam mo, Lourdes, pag sinabi ka, Lourdes, ikaw ay corrupt. Bintang yon. Para masabing ikaw ay corrupt, kailangan may hatol ng hukuman na ikaw ay corrupt. Okay? So, ulitin ko sa iyo, ah, at ako naman ay abogado rin, sa Diyos at sa tao, walang kasalanan ng anak ko. Pero kung ano man ang desisyon, susundin natin.
Meron din tayong mga rules ngayon na dapat ay sinunod.
Humirit si Senadora Poe sa hindi pagsipot ni V P Binay sa mga naging pagdinig ng Senado.
Siguro maganda sanang pahiwatig ang paggalang din sa...
Ang naging buwelta ng pangalawang Pangulo ay ang issue sa citizenship ng Senadora.
Lagi mo sinasabi na ikaw ay tunay na Pilipino.
Oh.
Ah?
O, to.
Paano ka magiging tunay na Pilipino? Eh sumumpa ka ah, na maging Amerikano at yung mag-a-abjure ka, ikinahihiya mo ang pinanggalingan mo.
Ako, ako.
At meron ka bang, uh, uh, sino?
Paano mo nasabi na kinahihiya? Unang-una, ilang milyon ng ating mga kababayan ang nakatira sa ibang bansa. May batas tayo na R A nine two two five na kinikilala ang ating mga kababayan na nakatira sa ibang bansa na muhay ng marangal pero hindi nawala ang pagmamahal sa bayan. Ang pagiging ib-, ang pagiging malayo sa bayan ay nakakapag, um, nakakapangulila pa nga. Sinasabi mo, ikaw number one na nagsasabi na pinoprotektahan mo mga O F W, tapos sasabihin mo ng isang nakatira sa ibang bansa hindi na pwedeng bumalik dito para manilbihan?
Madam Senator, hindi ho kayo O F W.
Hindi. Pero para sa akin, importante na sana nakadalo siya sa Senado.
Lalong uminit ang sagutan nang mapunta ang usapan sa isyu ng katiwalian.
Nandito ka nga nakatira sa bansa, pero nangulimbat ka naman ng pera.
Kung magbintang ka, parang ako'y nahatulan na.
Ikaw bang sinabi ko nangungulimbat?
Eh, hindi, sabi mo nagnakaw ka.
Sinabi ko lang naman. Sinabi ko lang naman.
Si Davao Mayor Rodrigo Duterte tinanong kung paano matutupad ang pangako sa United Nations na labanan ang polusyon, gayong aprobado ng pamahalaan ang paggamit ng coal power plant.
We only contribute, I said, to the footprints, carbon footprints, so very little.
And yet, we are a growing country. We need to industrialize. We need energy. Itong United Nations and industrialized countries are really hypocrites.
Si Roxas, bibigyan daw ng incentive ang gagamit ng natural gas.
Sa aking panunungkulan, sa lahat ng mga ahensya, lahat po ng aking track record ay malinaw, effective.
Pero si V P Binay, kinwestiyon ang kakayahan ni Roxas kaya naging mainit ulit ang sagutan.
Alam po, unless meron pong last answer po si Mayor Duterte, balik po tayo.
Eh, Mister Roxas, guilty of analysis by paralysis. You know? Can never make a decision right away.
Talaga ho, mabagal ako ako gumalaw at hindi ako gumagalaw pag pagnanakaw ang pinag-uusapan. Hindi po ako magnanakaw. Ang importante po sa aking mga panunungkulan, kumilos po tayo ng maagap, ng mabilis at epektibo.
Mister Roxas,
Yung mga, tre- excuse me, oras ko po ito. Sabi mo rules-based. Doon tayo sa rules.
oh, okay. Natutuo.
Nang sumagot si V P, inihalin tulad niya si Roxas kay Joseph
Ikaw yun, ang disipulo no?
Sunod po niyo siya.
Goebbels na propagandist ni Adolf Hitler.
Ang hindi ko po kilala yan. Ang punto po dito,
Mister Roxas, tinuturo ka ni Mister Vitangcol. Nagnakaw ka dun sa M R T. Ano ba?
hindi po totoo yan.
Oh, yun yung kwan mo yung <laughs> oh, kita mo, hindi totoo. Paano? Bintang pa. O ikaw, kung magsalita, magnanakaw, nasa bintang rin lang lahat po kayo. Alam mo, Mister Roxas, ikaw eh talagang uh, disipulo ka ni, Jo- ni Goebbels. Yung bang one thousand lies, ultimately, eh, maniniwala ang tao na totoo. Ikaw yun, ang disipulo, no?
Tinanong naman ng panelist si Roxas kung paano maiiba ang estilo niya sa pamamahala ni PNoy.
Ay isang proseso. Step by step ito. Parang gumagawa tayo ng isang gusali. Sinimulan ni Pangulong PNoy ito sa pundasyon, paglinis sa pamamahala. Hindi pa tapos yan, kaya kailangan ituloy ang ating laban sa korupsyon. Meron pa rin korupsyon. Aminado tayo, hindi pa nalilinis one hundred percent, pero malayo na ang narating natin dyan.
Ako, I suggest, I suggest you hindi naman nila kailangan do not refer.
May mga napakulong na tayo, may mga kaso nang na-file, at tuloy-tuloy ang paglitis dito sa mga korap na ito. Pangalawa, tututukan ko ang pinakamahalaga sa ating mga kababayan, pagkakakitaan.
Pwede na po. Ay, basta nasabi mo. Nasabi mo. Do not refer. I wonder if you copied it.
Mabuti. <laughs>
This is a recording.
Nakakasuhan, natatanggal sa pwesto at makikita po niya yan.
Pinag-usapan din ang ekonomiya. Ipinagmalaki ni Roxas na siya ang nagpasa ng batas para hindi mabuwisan ang minimum wage
Yan ang record, yan ang totoo. Hindi po yan.
Ng uh, A P T Global?
earners at di raw niya ito ginagawa kapag eleksyon lang.
Ombudsman ngayon ay kasabwat. Yan po bang sinasabi?
Sabi ni Duterte, ayos naman
Corruption.
Every year, yung appropriations, tama-tama, it would bring good to the country.
daw ang slogan ng administrasyon na walang korap, walang mahirap.
The problem is, I said,
Pero banat ni Poe?
Yun nga, yun ang kanilang slogan. Pero nakakalungkot na hanggang slogan. Sapagkat bagamat marami na rin nagawa, yung freedom of information hindi pa rin napapasa. At ang napapansin ko, kung hindi ka kaalyado, may kaso ka. Kung ikaw ay kaalyado, may project ka. Parang hindi naman yata tama yon.
L P, non-L P, lahat kinakasuhan. Ang aking sariling gobernador, ang ating,
Ang mga kinakasuhan lang ng L P ay ang mga latak nilang miyembro. Pero yung mga miyembro nila na importante sa kanila, katulad ni Secretary Jun Abaya, na pumirma ng maintenance contract ng Sumitomo, ng, ng uh, A P T Global, ay nandyan pa rin at hindi man lang kinasuhan ng ombudsman. Kaya para sa akin, kung hindi ka nila kailangan, kakasuhan ka nila.
Matanong,
Pero kung importante ka sa kanila, wala kang kaso.
Diyan, hindi nahahabla.
Pati si V P Binay, sinita ni Roxas.
Ay, dumadami nga ho ang mahirap. Eh, kasi lagana po ang corruption kasi yung mga kaalyado mo, katulad ni yung mga nagnanakaw doon sa minahan, eh nandyan, hindi nahahabla.
lahat po ng mga hinahabla ay pantay sa tingin ng batas. <laughs> Lahat po, lahat po yan. Kung dapat nakasuhan, kinakasuhan. Makikita po ninyo ang record ng Sandiganbayan. Alam po ninyo yung Sandiganbayan. Diyan po may kaso ang inyong pamilya.
Yun. Pagkatapos magkaroon ng paglilitis, tsaka mo sabihin kung magnanakaw nga o hindi.
Pati si Digong, tila gumatong.
Sino yung kasabwat ni Mar sa corruption?
Sino nga?
Eh, alam mo naman, dahil sa Mindanao nangyayari yun. Eh.
No, ah, ah.
Ah? Oh. Eh, yung mga sila Eric Gutierrez, eh, yung mga ano, ah?
Sir, with all due respect, I will have to stop this discussion here.
Eric Gutierrez.
Wala po tayong babanggitin na wala po dito ngayon sa forum. Baka po may masabi pa pong pangalan na hindi po mabibigyan ng pagkakataon magpaliwanag dahil korupsyon nga po ang napag-uusapan. We will now move on to the next.
Ay, excuse me lang, Lucia, kung ganyan ang patakaran, ba't naman ang anak ko, hindi naman wala dito sa forum, eh, sinasama doon.
Sunod na hinimay ang ginawa ni Roxas nung bagyong Yolanda. Sabi niya, sa ninety billion na pondo, apat na bilyon lang ang hawak ng D I L G at halos nagamit na nila itong lahat para sa proyekto.
Kailangan pa natin ng, ng about one hundred fifty
I disagree. The C O A says of the total money, thirty-three percent have been completed.
The same C O A says na doon sa dumaan sa D I L G, mahigit ninety porsyento na po ang natapos.
I'm sorry, I, I got lost along the way.
Nastos na ninyo.
Pagbusisi ni Binay kay Roxas,
Pinalabas mo sa dyaryo, hindi pa namin to nililiquidate kasi hindi pa tapos ang project.
Hindi. Yung ang papeles ay naandun na sa C O A at tapos na po yan. As of twenty fifteen, yung datos na pinapanood po, na binabasa po ninyo ay twenty fourteen. Vice President, kung gusto mo lang nasiraan ako or magtapon ka ng putik, at least gamitin mo current data. At hindi basta-basta mangyayari ito.
nagkainitan naman sina Digong at Roxas ng ungkatin ang pangako ng alkalde na tutuldukan ang krimen sa loob ng anim na buwan.
Secretary has but he was the D I L G secretary. Sabi nga ni Mar, pupunta ka ng Davao, may makita ka ng shabu. You know, this is a very porous country. And we are not a fascistic uh, nation. We do not confront people in public. Kaya sinabi niya may shabu sa Davao, pati sabi ko sa Maynila. So one week after, there was a raid.
Uh, dito sa Davao, pati dito sa Maynila, oh, oh, look what happened. Yung doon sa Malabon, nakita, hinuli, buhay. Yung akon sa Davao nahuli, patay, apat.
Hindi ko kini-question ang kanyang pagnanais na tanggalin ang drugs, ang droga sa Davao o sa buong Pilipinas.
You were lost like a zombie.
Pero balik ni Digong kay Roxas, dati siyang D I L G secretary kaya kontrolado niya ang pulis, pero wala rin siyang nagawa sa droga.
I was there for two weeks. Araw-araw ako nagpatakbo ng N P A ako. Ikaw lang nag-isip nun.
I'm sorry, sir.
Inaresto mo, pero anong ginawa ninyo? This administration allowed shabu to be cooked inside the National Penitentiary. Is that your performance? Ik, ik, ikaw, yung, ikaw yung chief of police, pinaka-chief D I L G, it's under you.
Kaya nahuli nga eh, di ba?
Philippine National Police. Hindi naman na, eh,
Hindi ba na...
It's finished time.
wala, alam mo, wala kang ginawa. And you are claiming credit which is not yours. Ang, ang mahirap sa iyo, Mar, you are always a pretentious leader. Ah,
Ang hirap sa iyo, Digong, ay hindi mo sinasabi ang totoo. Ang totoo ay nahuli nga eh. Di ba nahuli? Kaya ginawa natin, nahuli yan. Kung pinabayaan namin yan, edi yun ang masasabi mo. Pero nahuli yan eh. Naaresto, tinigil. At patuloy ang ating laban sa droga. Hindi yan pagiging pretentious. Gumawa siya ng council kung saan ang mga manginginyog mismo.
Pati ang diploma ni Roxas, naungkat na naman.
tabloid yun. Alam mo, the, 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 is this there for the people to see?
Ah, Luchi,
This is a republic. This is nationwide. Kaya alam nila how hard it is really to work for government. You are just, you're a fraud. You're pretentious.
Alam mo, name calling,
Eh, pati edukasyon mo, sinali mo yung Wharton, hindi ka pala taga-Wharton eh.
malinaw na malinaw. Wharton mismo nagsabi, graduate ako dun sa kanila. Kung ayaw maniwala, yan ang, yan ang brand ng Duterte Justice.
hindi, umattend yata siya ng seminar.
Ang, ang Wharton,
Ganti ni Roxas kay Digong.
kung ano ang pumasok sa isip mo, serado ng isip mo, yan ang Duterte Justice. Walang, wala nang katotohanan. Kung ano lang pumasok sa isip mo, pikit mata, gagawin mo, may, baka may mamatay pang tao.
Kung hindi ka marunong pumatay ng tao at takot kang mamatay, yan ang problema. You cannot be a president.
Hindi po ako takot mamatay. Ang akin ay hindi pwede na basta-basta tayong mamatay ng tao na walang proseso. Ang mga mahihirap lang ang na pinapatay dyan. Sino mga malalaking tao ang pinatay mo?
Hindi mo lang alam kasi wala kang alam talaga.
Ay, Luchi,
Mawalang galang na lang po ulit ah, kasi magiging he says, she
hindi.
Eh, siya yung walang galang eh.
says po.
Ang huling tanong ng panelist, ibinato kay Senadora Poe tungkol sa Coco Levy Funds.
Hindi ko dinidepensahan si Danding Cojuangco. Ang pera na yan, na halos seventy billion, ay panghawak na ng gobyerno. At gusto ko rin sabihin, hindi si Mayor Duterte ang nagsabing akong puppet, kung hindi isang miyembro ng kanyang campaign team. Na siya mismo ang nagsabi, hindi naman siya. Ngayon, paano natin gagawin yan? Ang pera na yan ay hawak na ng gobyerno ngayon. Gusto ni President Aquino na magkaroon ng executive order kung paano gagastusin yan. Pero ito ay pinis-, pinitisyon ng mga mang-, ng mga magsasaka, nagtatanim ng mga niyog, na sinasabing hindi pwede yan. Kaya ang Korte Suprema ay nagdesisyon na dapat isang batas ang ipapasa kung paano gagastusin ang pera na yan. Ngayon, itong batas na ito ay dinidebate pa rin sa Senado. Hindi ko pinirma ng batas na ito sa simpleng pananaw lamang na kailangan may representasyon ang mga magsasaka
Ating unang taas kamay question ay pabor.
Nagkaroon din ng taas kamay segment para malaman ang posisyon ng mga kandidato sa iba't ibang issue. Walang presidential ang pumabor sa diborsyo.
Alright, wala pong taas kamay na lamang po kung kayo po ang pabor dito.
Sa issue ng pagbabalik ng death penalty, nagtaas ng kamay sina Poe at Duterte.
for heinous crimes.
Kapwa naman pabor sina Duterte at Binay na mailibing sa libingan ng mga bayani si dating Pangulong Marcos.
Ng mga bayani, itaas lang po ang kamay kung pabor.
Umaaksyon, Maricel Halili, News five.
Wala.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.